Yan, magandang araw mga ka-DIY. Ipapakita ko lang dito kung paano ako maglagay ng thermal fuse sa bagong stator. Yan, mas maganda kasi pag may thermal fuse, maiwasan yung maagang pagkasira nito mga ka-DIY. Kahit paano, maproprotektahan yung winding. Ay, maraming paraan dito paglagay ng thermal fuse. Pwede dito, ito, putulin tong tali tapos ilabas yung, ito yung pinagdugtungan nito. Tapos paghihiwalayin yung dulo, ito yung ilalagay. Ngayon ako, para hindi na maano dito magalaw, kasi marami rin dugtungan yan dyan. Pero ginawa ko na rin minsan yan dito ako nagdudugtong. Ngayon, ito para sa ano lang, kung magdi-DIY lang din kayo, pwede rin naman dito mga ka-DIY. Ayan o, dito puputulin ko. Ayan, dito lang ako maglalagay. Yan, sa ano ako naglalagay, dito sa itong common line. Ito yung nilalagyan ko mga ka-DIY. Tapos saka natin anuhan to, lagyan. Kahit hindi ihinang to mga ka-DIY, pwede naman. Pwede rin yan. Kaso sa akin, ihinang ko lang. Ayan. Yan, isa pa pala, ulitin ko pag magdudugtong tayo nito, lalo na kung ihihinang, huwag natin putulin dito sa malapit. Kasi pag mainitan ng panghinang yan, minsan napuputol. Kaya mas maganda yung sagarin na lang natin hanggang dito yung dugtong sa dulo niya. Huwag na natin bawasan. Ayan, hinang lang natin dito. Yan, kunting pulupot lang. So natin hinangan.
Kaya nadugtong na siya mga DIY. Tapos lalagyan lang natin to ng thermal fuse, ay ng insulation para hindi mag shortage. Ang para di magkaroon ng shortage dyan. Ayan. Tapos dito na lang yung kabila. Oh, hinang na lang. Ayan. Tapos, medyo didikit lang natin siya dito. Yan, ididikit natin sa winding. Ganyan lang.
Yan, oh, ito na yung thermal fuse nandito. Na mamaya. Yan. Ganyan lang natin para kahit paano sayad siya sa winding. Yan, sayad siya para yung init. Yan, maano niya yung init, ma-absorb. Yan, ganyan lang mga ka-DIY. Ganyan lang kadali maglagay ng thermal fuse sa bagong coil. Yan. Testing muna natin lahat ng ano wiring para yan. Baka may nagalaw tayo. Yan, wala, okay naman. Okay lahat. Itong isang dilaw. Yan. Yan mga ka-DIY, ganun lang. Ganun lang kadali.